Kung akala natin na babalik agad sa kulungan si Jinggoy Estrada, naku po, hindi naman yan ganun kadali. Abay, malaking tao to, di ba? Sigurado na uh, aapila yung mga yan. Sabi nga niya, um, sa mga lawyers daw niya, they have to, they have to exhaust lahat ng remedies, lahat ng paraan para maiapila nga itong kaso na ito. Yun lang. Ganun po, syempre. Eh, malalaking tao eh, kaya may kakayahan na mag-apila at hindi agad kulong. 'Di ba? Kung titignan nyo or ikukumpara natin sa ordinaryong mga kababayan natin halimbawa na nasangkot sa gulo, abay kulong agad yan. O, anong nangyari kay De Lima? Abay kulong agad. Kahit hindi pa na, kahit hindi pa convicted. So eto ay convicted na dapat sana ay ikulong agad. At dapat sana yung inilabas na nahatol ay final na and executory ba? Yung matatawag na ganon, di ba? Para agad-agad ay maikulong. Anyway, sabi rin po na itong si Senate President, hindi pa rin daw makukulong at magpapatuloy pa rin ang panunungkulan ni Senator Jinggoy Estrada bilang isang mambabatas sa kabila ng ibinabang hatol na guilty laban sa kanya ng Sandiganbayan sa mga kasong direct and indirect bribery na may kaugnayan sa pork barrel scam. Ayun. Nauna nga dito na mukhang na-acquit na rin yung pinaka-mastermind na itong scam na ito na si Napoles, di ba? Until and unless the decision becomes final and executory, Senator Jinggoy is duty, duty-bound to continue performing his functions as Senator of the Republic. Yon. Sana lang talagang nagpa-function ang mga katulad na si Jinggoy Estrada. You see, nabalita lang siya ngayon dahil meron siyang or, or nahatulan siya ng panibagong kaso na ikinagulat ko nun niya. <laughs> 'Di ba? Ayan, naging headline kayo sa mga ganitong klaseng balita, kabulastugan, negatibong balita. Pero kung mga positibong ginagawa dyan sa Senado, wala eh. 'Di ba? The likes of Senator Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Robin Padilla, Bato de la Rosa, for God's sake talaga. Anong nangyayari? Mm-hmm. He has the right daw to exhaust all of these legal remedies. He can still file a motion for reconsideration with the Sandiganbayan. At saka pwedeng mag-file siyempre ng appeal um, hmm, sa Supreme Court. Yun ang sabi ni Zubiri. You see? Natural lamang na naandyan yung kanyang mga colleague para siya ay suportahan. Nga naman, ay pare-pareho. <laughs> Hindi daw makukulong agad. Kaya kawawa talaga yung mga kababayan natin na hindi pa man napapatunayan ay kulong agad. 'Di ba? Pero yung mga ganitong klaseng tao, yung mga ganitong malalaking tao, nako, merong mga remedies sa kanilang mga kaso na kung tutuusin ay mas malala. Okay? Good luck!